So, ayan na guys, tunaw na siya. Oh, ayan na. Ngayon, tunaw na siya, isasalin ko siya dito. Yan, kasi mas maliit siya. So, isasalin ko siya dito. Yan. Or ano yan, iba-ibang klaseng lipstick pero para parehas yan kulay pula. Kulay pula, pink, ganyan. Ayan na siya guys. Hello guys, si SiteOne po ulit ito. Welcome back sa aking channel. Unang-una, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at ako ay nangungumusta. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Bagamat kaliwat kanan yung nagrarally dyan sa Pilipinas at gano'n naman talaga eh. Kapag mga malapit na yung mga eleksyon, eh, ang dami talagang nasa kalsada. So anyway guys, meron lang akong isi-share sa inyo. Nakikita nyo ba yung aking lipstick? Kahit galaw-galawin ko yan, hindi siya nabubura. You know? Hindi siya nabubura at wala rin yan filter. Wala yan. Kasi ang filter ng camera, kapag nagfi-filter ka, kapag ginagalaw-galaw mo yung mukha mo, ganyan. Eh, di ba, nagre-reflect yun kapag meron filter yung camera. Pero ako walang filter. Kaya isi-share ko sa inyo kung paano ba ginawa ko yung aking lipstick. Hindi ko na ito dito ipapakita pero ikukwento ko lang kung paano ko ginawa. Marami akong isi-share sa inyo guys. Marami akong isi-share. So unang-una guys, yung lipstick. Yung lipstick, minsan yun na rin ang ginagawa kong makeup. At saka, ano ba to? Moisturizer. Alam nyo. Bumili ako ng Vaseline. Bumili ako ng Vaseline, tapos tinunaw ko siya sa kumukulong mainit na, kumukulong tubig. Ayun, tinunaw ko siya. Di, syempre, tinunaw, tinunaw, tinunaw. Tapos, meron akong mga lipstick na mga tira-tira. Yung mga tira-tirang lipstick. Ang ginawa ko doon sa mga tira-tirang lipstick, kinuha ko yun. Kumbaga, sinimot ko. Tapos, sinimot ko siya, inilagay ko siya doon sa Vaseline. Oo, sa Vaseline. Nilagay ko siya. Tapos, nung nailagay ko na sa Vaseline, ano na ko siya, minix ko siya ng maliit na, kung ano lang pwedeng i-mix mo, pwedeng, ako i-mix ko yung maliit na, yung parang sa ice cream ba, yung sa eye drops, yung minix ko siya ng ganon. Tapos, nung pagkatapos ko siyang i-mix, inilagay ko siya sa ref. Ngayon, tumigas na siya. Ngayon, ayun, yan yung nilalagay ko sa lips ko na bilang lipstick, na mo-moisturize yung aking labi. Kasi matanda na, matanda na ako guys. So kailangan yung ating yung balat eh medyo alagaan na natin kasi nga kapag hindi natin inalagaan yung balat natin eh talagang magbibiyak-biyak siya sa dryness, magda-dry siya talaga.
So, lalong-lalo nandito sa amin, malamig, nagbibiyak-biyak talaga yung labi ko. Minsan dumudugo pa nga yan eh. Kaya naisip ko, sabi ko, ano kayang magandang paraan na ano. Yun, marami akong nakitang lipstick. Yun, kinuha ko siya. Eh, tinunaw ko yung Vaseline na binili ko, inilagay ko yung lipstick doon, saka ko siya hinalong maigi, tapos saka ko nilagay sa ref. Tapos yun ang pinanglalagay ko sa labi ko, sa mukha ko, bilang moisturizer. Ganon. So, pwede nyo rin yun gawin, guys. Maganda siya. Oo, maganda siya. Tapos, meron pa akong isang tip sa inyo. Eh, ewan ko ba, minsan kasi, 'di ba yung mga private part natin, minsan hindi natin maiwasan, hindi ko minsan alam kung bakit nagkakaganon. Minsan, eh, ewan ko, na-allergic yata ako sa sabon. <laughs> Na-allergy yata ako sa sabon, nangati siya, nangati. Nangati siya. Ngayon, naisip ko kung ang dami kong nilagay na mga ano, pero hindi siya matanggal-tanggal yung kati talaga niya. Pinag-isipan ko kung anong dapat. Yung sobrang kati na, parang ganon. Alam nyo, napakadali lang pala ng remedy doon. Magdikdik kayo ng bawang, tapos olive oil. Yan, olive oil. Tapos lagyan nyo ng dinikdik na bawang, yung pinong-pino. Tapos hayaan mo siya ng mga ilang, mga siguro mga 10 minutes. Yung parang ma-resolve ba yung bawang doon sa olive oil. Hayaan mo siya. Tapos kapag ayun na, hugasan nyo yung ano, private part nyo, hugasan nyo ng, ang hihugas nyo guys, malamig na malamig na tubig. Malamig, kung pwede lagyan nyo, kung yan sa Pilipinas, di ba yung tubig diyan, ano, lagyan nyo ng ice. Yun ang ihugas nyo. Tapos pagkatapos nyong hugasan, kumuha kayo ng isang napkin o kaya panty liner. Lagyan nyo ng yung ginawa mong olive oil tsaka bawang, ilagay nyo doon sa panty liner, saka nyo ilagay sa inyong private part. Magdamag siya, magdamag. Mawawala ang kati. Siyempre, minsan kasi, di ba, hindi natin maiwasan yung minsan sasampayan kung nadadaanan ng, halimbawa, ng insekto o kaya uod o kaya kung ano, tapos isusuot natin, tapos biglang nangangati yung sa atin, ganun. At saka maganda rin ito sa, yung isa pa, yung halimbawa meron tayong mga infection, halimbawa, yung may mga ako hindi pa ako nagka-infection. Meron akong kaibigan na na-infection. Alam mo, tapos sabi ko sa kanya, maghugas siya ng ano, yung bang white vinegar at saka yung bicarbonate. Oo, sa mainit na tubig. Ayun, nawala yung kanyang ano, kasi sabi nung kaibigan ko, bakit ganito ang ano ko? Hindi na Ang dami ko naman, ano, lagi naman ako naghuhugas. Bakit? Sabi ko, infection. Hindi porket nagkaroon ka ng infection, nakuha mo sa lalaki. Hindi po. Minsan talaga, eh, nagkakaroon tayo ng infection. Minsan kasi dahil sa kinakain rin natin yan. Oo. Dahil sa kinakain, minsan sa sabon na ginagamit. Kasi dapat, hindi kasi yan ginagamit, yung private part natin, dapat hindi yan ginagamitan ng sabon. Kung gamitan man ng sabon, wag sa loob, sa labas lang, ganyan. Eh, di ba mayroon mga nabibiling mga special na sabon? Yun. Ayun, yun ang gagamitin natin. O kaya yung mga Johnson and Johnson na sabon, tapos haluan mo siya ng tubig. Yun. Ayun, pwede yun. Minsan kasi yung mga iba kasi, lalo na yung mga anti, ay, may yan, yung antibiotic. Yung para anti-germs, yung mga sabon, wag na wag kayong gagamit nun sa private part nyo. Talagang mangangati kayo, magkakaroon kayo ng infection kapag yun ang ginamit nyo. Wag, wag, wag. Tsaka, sabi nga sa akin ng kaibigan ko, "Bakit ganon? Eh, lagi naman ako naghuhugas, pero may amoy." Ganyan. Yun pala, mayroon na siyang infection. Sabi ko, mag-ano ka, maghugas ka ng bicarbonate, tapos, eh, lagyan mo kako ng white vinegar sa mainit na tubig. Ayun, sinunod niya ako, 3 araw, nawala yung kanyang kinukomplain sa akin. So, ganun lang, mga remedy, remedy home lang. Kasi ang mahal ngayon magpa-doktor. Ngayon, halimbawa, hindi naman ako eksperto, base lang to sa mga nagiging experience ko ba? Sa mga nagiging experience ko. Ay, oo, minsan one time na nagkaroon ako ng infection, yun, kaya nga pala ganun ang ginawa ko. Ayun, oh. Based sa mga experience ko lang to, guys, parang sinishare ko lang din. Oh, halimbawa, gumawa kayo ng mga home remedy, tapos hindi siya natanggal ng mga 1 week, 2 weeks, yun, magpakonsulta na kayo sa doktor. Ayun. Ganyan ang ginagawa ko, guys, eh. Kasi yan din naman ang pinapayo ng mga ano eh, ng mga doktor. Dito kasi, guys, sa Sweden, dito, halimbawa, meron kang masakit, sasabihin sa'yo ng ano, Sweden, "Oh, uminom ka lang ng mga pangsakit sa ulo." Halimbawa, yung mga Cortal ba? Cortal ba yun? Yung tableta na, halimbawa, oh, pag hindi natanggal ng mga ganito, bumalik ka sa akin. Ganyan dito sa Sweden. Oo, palibhasa, ano dito eh, yung bang, dito, pag mga nagpapa-hospital, hindi magastos dito. Pag nagpa-hospital, kahit magpa-opera ka ng kahit ano, hindi dito magastos kasi nga pinoprovide ng government. Eh, sa atin naman, eh, talagang bubutasin yung bulsa mo para ka lang makapagpa-hospital. Dito naman sa Sweden, hindi. Ganon. Yun lang ang kagandahan dito sa Sweden.
Kapag nagkasakit ka, ayan, aalagaan ka nila. Kapag ikaw ay, lalo na kapag ikaw ay citizenship na dito, talagang aalagaan ka ng government. Talagang hindi ka nila pababayaan. Libre pa yung kanyang ang gamot. Ang babayaran, may babayaran ka rin pero hindi ganun kalaki. Katulad ng sa kwarto, kwarto babayaran mo yan. Halimbawa, yung mga gamot, ikaw na yung ano, bibili niyan, ganyan. Pero hindi yung katulad sa Pilipinas na talagang minsan umaabot na ng kung wala kang maisasanla mo yung bahay mo, pambayad lang ng hospital, di ba? Manganganak ka lang nga eh, sobrang ang laki ng binabayaran mo. Dito sa Sweden, hindi ganon. Manganak ka dito, libre. Libre ang panganak dito. Aalagaan ka pa. Kaya lang, dito sa Sweden, kapag nanganak ka, isang araw ka lang, kapag okay yung panganganak mo, isang araw ka lang, uwi ka. <laughs> Para bang ano, nag-CR ka lang sa kanila, ganon dito, guys. Oh, pero ganon pa man eh, pero alam mo kahit ganon dito, pero gustong gusto ko pa rin sa Pilipinas. Oo. Kasi dito, yung pagkain dito, hindi ko na, mga pagkain sa Pilipinas, hindi ko nakakain dito. Katulad ng mga dried fish, mga ano, yung mga paborito ko, yung mga ganyan, hindi ko nakakain dito. Mga pagkain dito, mga frozen, mga puro manok, karne. Oo, yung gulay dito, walang lasa, hindi masarap. Kaya nilalagyan ko ng Magic Sarap para sumarap. Ayun guys, oh, yun. Napakahirap, hindi rin madali yung nandito ka sa ibang bansa. Maganda lang dito sa ibang bansa, yung bang kikita ka ng pera, ipunin mo, ano mo sa Pilipinas. O, yun ang ginawa ko guys, yung trabaho ko ng trabaho dito. Tapos ayun, nag-invest ako sa Pilipinas ng mga properties, yun ang ginawa ko. Pagdating ng panahon, mawalan man ako ng trabaho, umuwi man ako ng Pilipinas, kahit papaano meron akong pagkakakitaan. Yun ang ginawa ko. Hindi, alam nyo kasi guys, hindi ako maluhong tao, hindi ako yung bang, yung ano ko lang talaga, yung asawa ko lang talaga yung maluho sa mga telepono. Kung anong latest na iPhone, yun din ang telepono namin. Kaya minsan, kapag nagpapalitan kami ng mga telepono, madami kaming ano, yun, sinisend ko rin sa Pilipinas, pinamimigay ko rin. Pero alam nyo guys, minsan nagbigay ako ng telepono. Eh, binawi ko, sa totoo lang. Binawi ko kasi binigyan na kita, halos palamunin ko na sa palad ko. Oo, ang dami kong binigyan ng mga telepono sa Pilipinas sa totoo lang. Na ano, kaya lang kapag ganun ang ginagawa sa akin, nabubuwisit talaga ako. Yung bang, eh, binibigyan mo na tapos sasalbahihin ka pa. Nakakainis kaya yung ganun. Oo. Kaya ako, ngayon, hindi na ako, nag-iba na rin yung ano ko, yung bang pakikitungo ko sa mga masasamang tao. Hindi ko na rin mga pinapansin kasi wala eh. Eh, maging magandang loob ka man, nako, Diyos ko.
Kahit maganda na nga pinakita mo, kahit na nga halos pakainin mo na sa palad mo, gagaguhin ka pa rin. Pero, yun nga, sabi nga sa akin, "Hayaan mo na yon, kakarmahin din niya." <laughs> Sabi sa akin, wag mo nang anuhin yon kasi sabi niya kung anong kinuha sa'yo, mas malaki pa ang mangyayari sa kanya, sabi sa akin. Ang dami sa akin nagpapayo, ganyan. So, ako naman, siyempre, nakikinig lang naman ako. Ganon. Nakikinig lang naman ako sa kanila. Pero totoo yun. Huwag mong gawin sa iba kung ayaw mangyari sa'yo. Yun ang kasabihan. At ako'y naniniwala sa kasabihan sa totoo. Ako, mahilig ako sa mga pamahiin, sa mga kasabihan na yun. Naniniwala ako sa mga yun. So guys, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Ayan, nakagawa ako ng dalawang kwento sa isang damit ko, sa paggagawa ko nitong bula-bula. So guys, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat at ingat po tayo palagi. Huwag po tayong makakalimot na mag-ingat kasi ang mundo ngayon, eh, ang gulo-gulo na, puro na lang gulo. Oo. Sa Middle East, magulo. Sa Pilipinas, magulo na rin. So, ingat po tayo, guys. At saka sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa channel ko, pa-subscribe naman at pakipindot nyo po ang bell button para po ma-notified po kayo sa videos na i-upload ko. Siguro mamaya o bukas ulit magba-vlog ulit po ako. Maraming maraming salamat po. See you in my next video. Bye-bye. So, ito yun guys, yung ginawa kong sa Vaseline ba. Tinunaw ko to. Hindi ko lang nga nakuhanan ng video. Tinunaw ko siya. Tapos, yung mga tira-tira kong lipstick ba. Hindi ko yan tinatapon. Kasi yun nga ang ginagawa ko. Oh. Tapos, nung matunaw ko yung Vaseline, nilagay ko yung lipstick dyan. Tsaka ko hinalo, saka ko nilagay sa freezer. Oh. Kung wala kayong freezer, ya, bumili kayo ng yelo, yan, ilagay nyo doon. Yan, guys. Maganda siya sa labi. Minsan, kung gusto mong magrosa-rosa cheek yung iyong mukha, may makeup ka na, may moisturizer ka pa. Ayan, guys. Oh. Ayan, ayan guys, oh, ganyan ang ginagawa ko, oh. Magmi-melt siya, ayan, oh. Magmi-melt. Tapos, kapag ano na siya, yan, ilalagay ko yung lipstick. Yan. So, hayaan lang natin na matunaw siya. So, ayan na guys, tunaw na siya. Oh, ayan na. Ngayon, tunaw na siya, isasalin ko siya dito. Yan, kasi mas maliit siya. So, isasalin ko siya dito. Yan. Or ano yan, iba-ibang klaseng lipstick, pero para-parehas yan, kulay pula. Kulay pula, pink, ganyan. Ayan na siya, guys.
So, ayan na siya, guys. Oh, nilagyan ko rin yung maliit kasi kapag nagta-travel, ayan, pati yung lipstick na pwedeng lagyan, nilagyan ko na rin. So, para, ano, lips, ano ba yan? Lip balm. Yan. Tapos, at the same time, pwede ilagay sa mukha. <laughs> So, ayan, guys.